forty-five pesos sisig negosyo ba ang hanap mo? Pwes, try mo ng recipe na to dahil may kasama na din kanin nito. Sa twenty-six pieces ng siomai mo, anim na order ng sisig rice ang magagawa mo. Hindi mo malalasahan na siomai ito at crispy din siya dahil pinirito. Huwag na natin patagalin pa, simulan na natin to. Magsasaing tayo ng tatlong takal ng bigas. Yung iba sa inyo, taga-saing. Yung iba naman, taga-laba. Pero karamihan, taga-panya. Hindi nyo alam yung taga-panya? Sila yung tagapagmana ng kumpanya. Kaya huwag kang magagalit kapag sinita ka. Hindi ka tagapanya. Maglagay tayo ng apat na pirasong bawang, tatlong kutsarang toyo, at mantika. Nakakatulong ito para hindi masyadong magdikit-dikit yung kanin nyo. Haluin lang natin para maging even yung kulay ng kanin nyo after maluto nito. So, lulutuin ko lang sa rice cooker ito. Don't worry, pwede din naman ito sa kaldero. Mamaya na natin ilagay yung mga gulay dito. So, kapag konti na lang yung tubig, ilagay na natin yung carrots. Sunod naman ay yung green peas. Spread lang natin to para maluto agad sa ibabaw ng kanin nyo. O, diba? Ang dali lang gawin. After ng ilang minuto, okay na to. Guys, medyo crispy itong gulay ko. Hindi kasi maganda kapag sumobra sa lambot ito. Itsura pa lang, nakakatakam na. Magpainit na tayo ng mantika sa ating frying pan. Then, sindihan na natin yung lutuan. Pirituhin natin yung mga siomai into medium heat hanggang sa mag-golden brown ito. Kailangan nating mapalutong ito ng todo. Grabe, makakailan kanin kaya ako nito. Masarap na nga yung ulam ko, tapos masarap din ako. <laughs> Ano daw? <laughs> Baligtarin natin para yung kabilang side maluto din. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Gagamitin ko yung aking oil strainer. Dito ko kasi iniimbak yung mantika ko para pwede ulit gamitin kapag nagpirito. Next, hiwain natin yung siomai sa maliliit na piraso. O diba, napakalutong nito. Tunog pa lang, matatakam ka na talaga dito. Isalin na natin to sa mixing bowl. Next, maglagay tayo ng dalawang pirasong puting sibuyas, dalawang kutsarang toyo, apat na pirasong kalamansi. Maglalagay din ako ng mayonnaise. O baka may kapampangan na mag-comment dyan. Ay dana, kanyama na nine. Lalo na siguro yung magluto ne. <laughs> At kalahating latang liver spread. May magsasabi na naman yan, forty-five pesos lang yan. Sa mahal ng ingredients, lugi ka dyan. Guys, pwede nyo kasing i-adjust yung presyo. Depende kung magkano ang nagastos nyo sa rekado. Eh, ako kasi nasa probinsya ako, kaya yung ibang ingredients, mura talaga dito. Kaya nakabase lang ako kung magkano ang pagkakabili ko dito sa mga rekado. Maglalagay din tayo ng sili.
Guys, hindi nyo malalasahan yung siomai sa sisig recipe na to. Kasi tinanong ko yung mga kumain nito kung nalasahan nila yung siomai dito. Actually, hindi sila agad nakasagot sa tanong ko. Uminom muna sila sa baso. Sabay sabi, ang anghang naman nito. <laughs> Kaya pala yung siomai ay hindi lumasa, yung sili ko naparami pala. Maglagay tayo ng kanin sa paper bowl. O diba? Kanin pa lang, sulit na sulit na. Tapos nakakatakam pa yung itsura. Ilagay na din natin yung sisig dito. Sisig na sisig yung itsura, pero ang presyo napakamura. Heto ng ating siomai sisig. O diba? Unang kagat, sili lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.